Everyone guys, so kamusta? And ngayon guys, malapit na mag 2 months yung mga alaga nating pango. At tinanong ko na rin naman yung vet, so kinonsult ko na yung vet kung pwede ko na ba sila pabaksinan ng 5-in-1 shot. And then, naka 2 times deworm na sila. Ang sabi sa akin ng vet is after 2 weeks, tsaka daw pabaksinan. So ayan guys, ito yung mga alaga nating pango. Kasi nga, sa August 24 na yung ating puppy giveaway. So mas maganda mapabaksinan ko na yung alaga nating mga pango para kahit papaano safe, lumakas yung resistensya nila against parvo. So siguro naman naiintindihan nyo ako na ayoko talagang magkaroon ng sakit yung mga alaga nating pango. Kaya as soon as possible kailangan mapabaksinan na natin. Gagawin ko muna guys, papaliguan ko muna yung apat na pango na yan para malinis bago mapabaksinan. Kasi after 1 week bago sila ulit mapaliguan. So ngayon pa lang guys, kailangan ko na sila paliguan.
At yun nga guys, unang-una kailangan ko munang i-prepare yung mga gagamitin natin sa pagpapaligo sa mga alaga nating pango. Kailangan meron tayong towel, meron din tayong blower. Importante, importante na pag mag-aalaga kayo ng Shih Tzu, meron po kayong bibilihing blower. Importante rin yung shampoo, depende sa brand ng shampoo kung ano yung gagamitin nyo. Pero mas maganda guys or advisable para tick and flea, para hindi kapitan ng garapata yung mga alaga nating pango. Lagi nyo rin guys natatandaan kapag magpapaligo kayo ng mga alaga nyo puppies na wala pang 2 months old, especially kapag first time pa lang nilang maliligo. Yan, kapag malamig yung panahon, gumamit kayo ng mainit na tubig para maging maligamgam yung tubig na papaligo nila. At kung mainit naman yung panahon, yung running water guys, pwedeng pwede na to sa mga alaga nating puppy. Pero kapag first time pa nga lang nilang maliligo, kailangan mabilis nyo lang silang mapaliguan para maiwasan natin na magkaroon silang sipon. At sa mga nagtatanong naman guys, ilang beses ba dapat natin paliguan yung mga alaga nating 2 months old or kahit mga adult? Itong mga alaga nating aso ay napaka-importante na hindi mag-dry yung kanilang balahibo, especially yung kanilang skin. Kasi mas prone to sa galis at baka magkaroon ng kati-kati yung katawan nila kapag wala ng natural oil yung kanilang balat. So 2 times a week pwedeng pwede na po, lalo na kung madumihin yung aso nyo, pwede nyo naman punasan. Advisable talaga ng vet is 1 times a week para hindi mag-dry yung balahibo. Pagdating naman guys sa blower guys, importante na yung mata ng aso natin, especially kapag mainit talaga yung blower na gamit natin, iwasan natin na itututok ito sa mga mata ng mga alaga nating aso. Kasi guys, napaka-sensitive talaga ng mga mata ng mga alaga nating aso, especially kapag natutusok to, tapos naiinitan. So yun ang mangyayari guys sa mga mata ng mga alaga nating aso. Possible mag-color blue to o kaya maging cloudy eyes.
At saka nga pala guys, napaka-importante na ubusin natin yung garapata sa mga alaga nating aso. Kasi alam nyo naman guys, ang garapata merong bad effect sa tao at saka sa hayop. Ako na sila guys. And then, may lakad pala tayo ngayon kasi anniversary. So mauna muna tayo, gagala muna tayo. Iwan ko muna sila rito. Ayan. Mamaya na ako maglilinis ng kulungan nila pagbalik.
Ang init. Saan? Saan kayo pupunta? Ba't kayo nakabihis?
Siyempre, gagala naman.
Saan?
MOA!
MOA dyan, Baclaran lang ako. <laughs> Sobrang init. Ito pala guys yung bodega natin. Kapag gusto nyo mag-pick up ng Red Horse, ito pa yung mga short ko, dumiretso lang kayo rito.
Tsaka nga pala guys, dahil nga sa anniversary ng Karina Store, yung amo namin ilalabas kami. Dapat pumunta kami ng SJ to Kamdariit, ang kaso mapapagod kami. Kaya dadalhin na lang nila kami sa MOA at papakainin at magra-rides doon ng unlimited.
Ito yung mga kasama natin. Ayan, si Body, si Reggie, si Ling, si Jo Marie. Ayan. Ayan. Andito kami ngayon sa MOA, sa may seaside. And then, pupunta muna kami sa loob ng ano, sa mall. Kasi sobrang init pa ngayon. Tanghaling tapat. Dito wala naman na bago rides. Mayan pa rin yung rides dito. Ayan. Ayan. Yagit kasi nakapambahay lang tayo. Ayan. Charan! Gamit dito sa SM, oh. Dami nilang pupuntahan. Bili kasi sila ng tsinelas. Sagot ni Karina Store. Worth 500 pesos na sandugo. Ganon. Ayan.
Ayan. Pili na kayo. Nakapili ka na ba? Pili na doon. Sagot daw ni Karina Store yan.
Sila kung nakapili na sila ng kanilang tsinelas. Meron ka ng tsinelas? Ikaw, meron na? O ikaw, tsinelas mo. May ng tsinelas. Ayan. Saan ba yung counter? Inutusan pala ako rito magbayad sa counter. So after natin magbayad, so dediretso tayo sa MOA Seaside. Kasi doon guys, mag-ride tayo ng unlimited at saka doon din tayo kakain sa may Gerry's Grill. So dito pala guys, sa unlimited, 260 pesos lang pala. Pumunta lang kayo sa website na Metro Deal, tapos GCash payment yung ginamit ko kaya kami naka-avail ng unlimited ride sa MOA. Meron tayong rides all you can. Ayan. 260 sa Metro Deal. Ayan yung mga kasama natin. Bali, sa Metro Deal kami nagbayad. 260 lang guys. So, 61%. Tapos, bibigyan kayo ng ganito para sa selected na rides. Sa Ferris wheel, isang beses na kayo pwede mag-ride sa Ferris wheel. And then the rest, yung Grand Carousel, Bumper Car, Bumblebee, Barnstormer, Pirate Ship, tsaka Drop Tower, Dream Twister. Yun yung mga pwede nyong sakyan sa unlimited rides. So, let's go! Dahil sa nakakuha na tayo ng ito, unlimited, 260 lang unlimited ride. So ngayon naman, pupunta tayo sa Vikings. Unahin na natin yung Viking. Ito yung kasama natin. Ayan. Ito yung sasakyan natin ngayon. Oy, maganda to. Pwede pa ba? Oy, ako na. Ano, ayaw nyo ba?
Hindi, hindi pa raw. Iwan niya yung gamit dun eh.
Nakakatakot pala.
Tayo guys, so tapos na tayo dun sa nakakahilo sobra. Ayan.
Sulit! Sulit!
Dito naman tayo sa Pirate. Ito yung boat. Ginarn.
Bitin!
May nalaglag na barya. Kanino yon?
Bata yun?
So try natin dito guys. Pwede rin tayong sumakay dito dahil sa naka unlimited rides tayo. Ayan, sobrang nakakaano doon yung isang ride na yon. Sobrang dire-diretso na lang tayo rito.
Mamaya naman, ikaw naman susuklian namin. Ikaw naman magsasayaw.
Doy, tara! Hoy, bilisan nyo!
Tingnan na lang po yung date, sir. May date na nakasulat dyan sa wristband.
Saan?
Sa wristband. Ikot. 12 minutes bago mag-start.
12 minutes.
Oo, sakay na! Sakay na! Lilipat na sa na!
Kailangan kapit talaga ng captain. Ang init.
Ay na!
Ah!
Ay kayo! Ay kayo!
Hi kayo! Gagi mo ito. Ang ingay nila, wala naman.
Mas malakas!
Malakas ng sigawan doon sa likod. Silang kayo, silang. Mamaya, lalakas ba to?
Makakasuka doon sa boat. Buti hindi ako nasuka. Pinagpawisan ako ng malamig. Buti hindi ako nasuka. <laughs> Nasusuka na ako.
Pwede pa kayo dyan sa Ferris wheel. Nahanap ko yung mga kasama ko. Hindi ko na makita. At saka nga pala guys, kapag titignan mo, ganito na yung itsura ng MOA Seaside, buhay na buhay. Ang dami-daming tao ngayon, mga magdi-date at saka family bonding. Kung makikita mo nga guys, 90% na ng mga tao ngayon dito ay wala nang suot-suot na face mask. Parang bumalik na nga rin sa normal. Sobrang ganda talaga rito. And yun lang guys, hindi ko masyadong na-enjoy yung unlimited rides ko kasi dun sa may Pirates boat, nahilo na ako kaya naglakad-lakad na lang ako at nagmasid-masid sa mga tao. After ng isang buong araw, ayan, nagutom na kami after namin maglakad, mag-games, mag-ride. So umorder na kami. Tapos after ilang minutes, ito na agad yung nadatnan mo. Ayan, taob lahat ng mga plato. So gutom na gutom talaga kami kasi sobrang sarap ng pagkain dito sa Gilligan's guys. At saka mas mura siya kumpara sa iba. So yun lang guys. Tapos after nito, uuwi na kami. After namin kumain guys, umuwi na agad kami. So sobrang sakit ng ulo ko, nahilo talaga ako at nasusuka-suka. Pero inuna ko pa rin talaga tong mga alaga nating pango na pakainin kasi baka malipasan sila magutom. So yun lang guys, that's it for today's video. Yung ating pag-giveaway guys na puppy na Shih Tzu na color black is August 24, 7 PM. So kailangan nasa live kayo, ilang araw na lang guys, is August 24 na. At yun lang guys, sana huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel na Shih Tzu Paw Family at i-hit ang notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod nating ganap dito sa aking YouTube channel. At please follow me on my Shih Tzu Paw Family Facebook page para updated kayo sa mga ating pag-giveaway at saka sa pag-games na ginagawa ko. So yun lang guys, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And yun lang guys, see you on my next vlog. Bye-bye!